Nakaupo na naman nga ang may-ari ng cafe sa favorite spot niya. Uy! At yan na nga po, ako'y nagutom na sa pagbabasa. My God, wala akong kausap dito kundi ang libro. Kaya sino ba namang hindi aantukin? Buti na lang may baon akong cherry. Alam niyo ba, sa pananatili ko dito habang hinihintay ko ang aking mister na matapos sa trabaho, na pagpasok pa lang sa may entrance ay mayroon na agad isang matanda na ang work niya ay greeter, na kung saan siya yung bumabati sa mga customer na pumapasok at lumalabas. 'Di ba? Ang galing, no? Pwede kaya ako maging greeter na lang? Palangiti naman ako at masayahin. Nung isang araw naman, may nakita ako na nag-break time dito sa cafe. Naputol ang isang kamay. Pero nagtatrabaho dito. Grabe. Walang discrimination. Kahit ano pang kapansanan mo, pwede ka dito mag-work. At yan na nga po, may pagsulat na naman akesh. Kasi nga, may nagustuhan na naman akong message mula sa libro. Parang nag-aaral lang ako dito. Tuwing vacant time ko, nakatambay sa cafe. Ganong atake. At yan na nga, dumating na ang aking mister para kami ay mag-break. Ay mali, break time pala para kumain kami ng sabay. Salamat sa panonood.